Iyon oh. Ayos pala, punong-puno rin dito. Walang paglagyan. Yan, binidyohan ko lang para may pruweba. Go ahead.
Eh, yun naman. Sige, bati dyan, Kuya Dave. Magandang magpapananghali, alas 11 pa lang.
D1 Sierra Papa Bravo.
D1 Sierra Papa Bravo CJR, namutaba, over.
Copy, gandang tanghali.
Kuya Dave. Get, get.
Ano yan? Ang lugar? Quezon City. Quezon City, nasa ano?
DX ka ba yan? Very major. Direct contact na.
Go ahead, go ahead. Magandang tanghali.
Fintech na yun.
Saan ba yung Remedios?
Dito na to at boundary na ng ano to eh. Dito sa may bulubundukin ng Bulacan, sa may halos tanaw na dito ang Bulacan, tanaw na dito ang Pampanga. Kitang-kita na ang Pampanga. Go ahead.
Copy, ganun ba? Rubber duck. Palo mo pa yung mga nakasetup. Punong-puno. Gumuhit lahat ng aking meter ng 700. Mangga, magandang umaga.
Malakas to.
Sige, sige. At ano? At teka, sino nga ba itong kausap ko? Hindi ko na nabosesan. Go ahead. Gandang tanghali dyan. For Golf 1 Delta Foxtrot Romeo dito sa DRT Bulacan.
Si Ernesto po, CY1 Whiskey Oscar Papa, Dasmariñas, Cavite.
Tama nga yung mga dito na Juliet.
Ito mo, Dasmariñas oh.
Yung pong natatanaw daw niyang Pampanga, nasa bulubundukin ng Bulacan, pwede bang makontak?
O dito?
Opo, opo. Tito Ernesto, saglit lang po ah. Yung kumukontak po sa bulubundukin ng ano, Bulacan. Nandito po tayo mismo sa DRT Bulacan. Call sign po, for Golf 1 Delta Foxtrot Romeo po.
4F3 Juliet Papa Mike po ng Tarlac City. Ayun. Itanong ko lang, di ba puro dagat dyan sa Bulacan?
Parang hindi ko ho alam. Kasi ang alam ko, itong area ng Bulacan, puro taniman ng mga palay, basta area ng bulubundukin, wala po gaanong dagat. Tarlac, wow! Umabot yung rubber duck ko, Tarlac.
Yar, maganda yung rubber duck nyo. Eh, nakakamangha.
Pero
Hindi, kaya ko nabanggit, itong mga nagdaang araw at hanggang sa kasalukuyan, balita po, may lumulubog daw na lugar dyan, dagat.